Hello mga ka-idol, uh, ngayon marami kasing nangyari nung nakaraan naming pagbababoy. Kaya matagal kaming nag-upload sa aming YouTube video, YouTube channel. Kasi naghanap pa kami ng uh, area kung saan kami maka makahanap ng magandang pwesto. So ngayon kasi ito na yung nahanap namin, ipakita namin sa inyo mamaya ang nakita naming area. Kasi yung nakaraan, alam, nakita nyo naman na yung maraming nangyari. Grabe yung mga struggle namin. Kasi naubos talaga lahat yung mga uh, baboy namin, mga inahin, mga maliliit na mga baboy, tsaka patining, ubos lahat yon. So baga nalugi kami doon. Pero walang namang problema kasi ganun talaga ang buhay. Hindi naman kami lang, marami din naman lahat naman doon nadadamay. Kaya ang ginawa namin ngayon is naghanap kami ng area malayo sa mga tao. Kaya nandito kami ngayon. Ah, nakuha naming area na to. Ito, yung nandito. So dito na kami magpa-plan kung ano ang gagawin namin. Hindi na namin gusto yung nangyari nung nakaraan kasi ano na eh, parang masakit talaga kahit sino naman yung mga ganong mga pangyayari. Hindi kasi natin alam kung ano yung mga pagsubok na ibigay sa atin. Kailangan natin tanggapin at saka tuloy-tuloy lang ang mga ano natin, yung mga plan sa buhay. Hindi tayo susuko kasi ano lang yan, mga pagsubok bigay ni Lord. So kailangan binigay tayo ng ganyang ano uh, problema. So ano lang, kailangan lang talaga sikapan pa. Binigay niya yan, gina, ginawa niyang ganun ang mangyari sa iyo para maging strong ka sa mga ganung mga pamamaraan. Kaya ito na ang ginawa namin. So dito kami magpaplano. Dito yung baboyan namin ilagay. Yan dito. Sa zona lang. Eh ano lang namin, eh, dito namin laging ipano sa sa YouTube namin. So subaybayan nyo kami naman ulit sa YouTube channel namin. Sa susunod ipakita namin kasi magkukurals, uh, magano na kami, magbabakod. Magbabakod na magbabakod na kami dito. Lahat ng yan, babakura na namin yan para magawa na namin yung mga plano. Yan.
Dito lang, ditong area na to. Tsaka ito naman, dito maglagay lang kami kunting bahay, maliit na bahay, yung pampamilya lang. Tsaka dito naman yung mga pwede mga manok. Yan. Yan mga area, ito na yung area. Yan. So mga idol, uh, next time ulit. God bless all.